Ito po, ah, para medyo bumaba yung tension dito, Idol.
Okay.
Si ah, Khalid Basirul, Idol. And ah, dalawang beses na po siyang nagpadala ng video sa Raffy Tulfo in Action. Ito po sa atin at nagbabaka sakali po sa...
Sa Idol, Idol in Action.
Yes po.
Mm.
At uh, nagbabaka sakaling matawagan siya sa Grand Tulong po ng Idol in Action Idol na mapapanood po sa Signal one P H and uh, T V five, gayon din po sa Facebook and YouTube Live. And uh, natawagan niyo na po siya, Idol.
Mm-hmm.
Napili niyo na po siya para po sa one hundred thousand po na Grand Tulong.
Yes, maalala ko to.
Kung maaalala niyo po, Idol, siya po yung Chinavacano niyo.
Mm-hmm.
Nung nakausap niyo po siya, Idol, ay uh, sa kasamaang palad ay hindi po siya nanonood dahil uh, noon, kaya hindi po niya nakuha yung pera.
Mm-hmm. Dahil meron tayong patakaran.
Dahil po meron po tayong patakaran, Idol, pero ito po, Idol, babasahin po natin yung uh, paliwanag po niya, Idol.
Umapila siya. Siya po isang tricycle driver.
Opo.
Okay.
Ito po. Good afternoon, Sir Raffy at mga staff. Pasensya na po kanina kasi busy-busy ako kanina sa mga anak ko at saka walang T V. At walang T V.
Walang T V. Okay.
Ang tinitirahan namin dito sa Zamboanga, sa totoo lang po, taga-Hulusulu po kami. Nagpunta lang po kami dito sa Zamboanga para mapagamot ang aking anak namin ng asawa ko.
Okay.
Hindi po ako marunong ng Chabacano kasi Tausog lang po ang alam ko. Tagalog lang din po ang alam ko.
Ah, Tausog ang Tagalog. Kaya pala, Chabacano ko ng Chabacano, parang hindi siya sumasagot.
Po.
Parang hindi niya intindihan.
Opo.
Sige, okay.
Uh, ngayon, sayang, kailangan na kailangan ko pa naman ng pera, Sir Idol Raffy Tulfo. Nagmamakaawa po ako sa inyong lahat. Dalawa po ang anak ko. Ang uh, tagabantay, tagaluto, tagalinis ng bahay kasi nakatira lang kami dito, malayo pa ang aming lugar sa Hulusulu.
Okay.
Nagpunta lang uh, kami para sa anak namin para mapagamot, kaso lang mas lalong lumala. Umabot na po sa stage three ang tumor ng anak ko. Sana po ay matawagan nyo kami bukas at matulungan mo kami, Sir Idol at mga staff. Idol Raffy, <laughs> naiyak ako.
<laughs> Naiyak ka na agad.
<laughs> Naiyak ako.
Ano ba nangyari?
Naiyak agad ako. Eh, Idol Raffy, eh, kami pong mga staff, eh, napagdesisyonan din po namin baka pwede po nating matulungan po ninyo. Meron po tayong <laughs> video.
Okay.
At, um, <laughs> naiyak ako.
Naiyak. Ano ba nangyari dito, Ranet? Na- nagkakaiyakan na kayo. Anong nangyari ba?
Uh, may video po tayo, Idol, pero kami pong mga staff, eh, baka pwede pong hilapit namin sa inyo. Kasi alam naman po namin, Idol, na maawa. Maawain kayo. Sobrang maawain niyo, sir, lalo na po sa mga bata.
Okay, sige.
Baka pwede po natin panoorin, sir.
Sir Raffy Tulfo. Ako po si Khalid Basirul. Nais ko pong humingi ng tulong sa inyo para ma-hospital yung anak ko. Kasi po may Wilms tumor, cancer stage three po. Malaki na po yung Wilms tumor niya. Yan po. Kitang-kita na yung ugat sa Katawan niya. Hirap na po maghinga at saka magkain. Palalang palala na yung sakit niya. Nais po namin matulungan mo kami para mapa-hospital yung anak namin dyan sa Manila. Dito po kami ngayon sa National Children's Hospital dahil po may sakit ang anak ko na Wilms Tumor Cancer Stage three. Kailangan niya po maoperahan. Kaso lang sobra na po ang laki ng kanyang tiyan. Kailangan muna i-chemotherapy bago siya maoperahan. Ano problema po namin ngayon ang aming gastusin dito sa ospital, pang araw-araw, pambili ng gatas at diaper. Sana po ay matulungan mo kami. Wala po kaming malapitan dito dahil taga-probinsya kami ng Jolo, Sulu. Sana po ay matawagan mo kami at matulungan. Maraming salamat.
Ayan na, nandiyan na siya. Si Khalid Basirol. Khalid, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Sir Raffy Tulfo.
Nasaan po kayo ngayon, sir?
Nandito kami, sir, sa National Children's Hospital sa Quezon Avenue.
Dito sa Manila.
Ay, Quezon City.
Okay, nung tinatawagan kayo, nasa, nasa Zamboanga kayo noon, sir.
Ano, ma'am? Oh, ma'am. Ay, sir. Idol.
Ba't po kayo napunta sa Manila ngayon from Zamboanga?
Ay, may nag may nagtulong sa amin, sir. Nag-post kami sa Facebook na para may makatulong sa amin sa panggastusin namin sa ospital. Yun, sir. May nagmagandang loob na papuntan, papuntahin kami dito para may tumulong sa amin dito ka, kasi daw maraming mahihingian dito ng tulong, sir.
Ah, so pumunta kayo rito para ipa-hospital si baby at may tumulong sa inyo, nagbigay ng pamasahe.
Oo, oo, sir. Oo. Na-scam pa nga kami, sir, ng babae na nag-post kami sa Facebook tapos ginamit po yung picture ng anak ko at in-scam po. Bank account nila yung nilagay nila.
Nako, yan ang sinasabi ko eh. Kaya huwag kayong nagpo-post po sa Facebook ng basta-basta. Magagamit talaga kayo. So, si baby po ay nasa ospital. Kayo po ay nasa ospital din ngayon.
Oo, sir. Nandito po ako sa labas kasi, sir, isa lang yung watcher na pwede pumasok doon sa loob.
Nasaan po si Missus?
Nandun, nagbabantay, sir, sa anak ko.
Ayun, ayun sila, oy, yung mag-ina. Hello po, Ma'am Rizmalin.
Hello po.
Assalamualaikum, Ma'am Rizmalin.
Ay, kumusta lang, sir?
Yan yung si baby. Okay, ano na pong kalagayan niya ngayon? Sabi ng doktor, kumusta na po yung kanyang sitwasyon?
Wala pa po eh. Hindi pa po namin nakikita yung ano, yung result ng C T scan. Pero nakausap na po namin yung surgeon sa baba. Base daw sa mga previous na C T scan niya, eh, di talaga po kayang operahan eh. Kasi nakadikit po sa mga kalapit na organs niya.
Yung katabi niyo po, ma'am, isa sa mga anak niyo yan.
Opo, siya po yung panganay namin, sir.
Okay. So, anong sabi ng doktor? Kailangan daw po maoperahan.
Hindi po, hindi pa, hindi pa din po siya pwedeng operahan po. Magkikimo muna daw po siya.
Ah, kasi nga cancer nga, ano. So, pagkatapos ng chemo, pag na-okay na sa chemo, then pwede na siya maoperahan.
Pag lumiit na po yung tiyan niya po.
Magkano po yung pakimo?
Ewan ko po dito kasi first time lang naman po namin dito eh. Sa Zamboanga po, libre naman po, pero parang mas lumalala po doon eh.
Saan po kayo nakatira dito at sino pong sumusuporta sa inyo ngayon?
Wala pa po eh. Wala kaming matiran dito. Nagbaka sakali lang po kami dito eh.
Wala kayong tinitirhan dito.
Wala po. Sa hospital pa lang po kami ngayon eh.
So, ibig sabihin, from the, uh, ano po, nagbarko kayo, aeroplano, ma'am?
Aeroplano po.
So, from the airport, dumiretso na ako kayo sa ospital, dala-dala yung mga bagahe nyo, diyan na kayo nakatira.
Opo. Pagkadating, na, pagkadating po namin, dumiretso po kami dito. four A M na po kami na-admit eh.
Eh, saan kayo kumukuha ng mga panggastos, mga pangailangan nyo, mga pambili ng gamot ni baby, pang araw-araw nyo dyan?
May ano po eh, may naiipon po kami kasi po may tumutulong, nagpo-, nag-post po kami sa Facebook, kahit panggatos lang po sa bata. Tapos marami naman pong nagbibigay.
Okay. Ma'am, wag na kayo mag-post. Yan o, sabi po ng uh, mister nyo, eh, nascam pa kayo, nagamit pa si baby tuloy.
Opo.
Ganito na lang, ma'am. Okay, kasi yung one hundred dapat panalo ni Sir yon, hindi ako nasagot uh, kasi may patakaran, kasi hindi siya nanonood.
Opo.
Kumbaga, hindi niya nakuha dahil hindi siya nanonood. Eh, yung pala, wala kayong T V.
Opo.
one hundred thousand po yun, di po ba?
Oo nga po eh.
Okay, dodoblehin ko na lang po. Ngayon po, two hundred thousand. Bibigay ko sa inyo.
Thank you po. Thank you po.
Ayun. So para may panggastos na po kayo dito kasi delikado yung sa sitwasyon nyo. Wala kayong tinitira, sa ospital lang kayo. Kailangan nyo mga panggastos, lahat-lahat. So magpapadala po ako ng two hundred thousand pesos dyan sa inyo.
Thank you po.
Okay.
Thank you po, sir.
Wag na ho kayo mag-post.
Opo.
Okay.
Positive na po siya ngayon eh. Na-COVID po siya sa biyahe.
Sino pong na-COVID?
Yung, yung bata po, yung anak namin.
Yung si baby?
Opo.
Oh.
Sa quarantine po kami ngayon dito.
Oh.
Isolate.
Aray ko. Okay.
Balak ko kasi ilagay po sa ano, sa Tala, sa Caloocan. Pero natatakot pa din po ako kasi madami din doon. Doon daw yung bagsakan lahat ng may COVID eh.
Okay. Alam po ng mga doktor na COVID po si baby.
Po, nung pag-admit po sa amin, giswab po siya. Tapos po, kahapon po, nalaman na po namin na positive po yung anak namin.
Pero ang unang gagamutin dyan ng mga doktor yung COVID. And then pag gumaling, yan na yun yung sa chemo and then operasyon.
Po. Dadalhin daw po kami sa Caloocan eh. Doon daw yung quarantine facility dito.
Sa iyo at saka sa baby.
Opo, kami po. Ewan ko po, kami na po, inihingi ko yung detalye ng mister ko eh. Baka po tatlo kami ilagay doon.
Ah, tatlo kayo si baby, maiwan muna dyan. Naka-quarantine. Oh, hindi pwedeng ibiyahe pa yon kung meron talagang na-COVID na. Okay. Nay, wag na kayo mag-alala.
Meron na kayong pera, okay?
Opo.
Ah, kasi ang mahirap dito na sa Maynila, marami manloloko, mapagsamantala, tapos diyan pala kayo natutulog pa sa ospital.
Oo nga po.
Tay, Sir Khalid.
Sir, sir, idol.
Oh. So ngayon, hindi ka nanalo noon ng one hundred thousand.
Sir,
Ngayon, dinoble ko pa.
idol.
Ano masasabi mo?
Ay, maraming maraming salamat, idol. Maraming maraming salamat, idol. Ikaw lang yung inasahan ko na katulong sa amin dito.
Pero mangako kayo sa akin na hindi na kayo magpo-post, ha?
Idol.
Stop na.
Opo.
Okay?
Opo po.
Marami manloloko din sa Manila, hindi katulad sa probinsya, bibihira, di ba?
Opo, idol. Opo.
Dito, nako, singko lima ang mga manloloko, mga scammer. Walang awa mga yan. Okay?
Opo.
Sige po, magpapadala po ako ng tao dyan. Okay?
Opo. Thank you po, idol.
At ingat kayo, lalo na ngayon. Oh, alam nila may pera na kayo. Baka, nako, katakot-takot na mga manghihingi ng pera.
Oh.
Okay? O sige. Salamat po, Sir Khalid.
Thank you. Thank you.
Alagaan niyo po yung anak niyo.
Sir, idol.
Sana gumaling na.
Oh, sir. Oh, salamat, sir.
Pasalamat ka sa staff, Sir Khalid, kasi nakalimutan ko na ito, nabaon ko na sa limot. Ito mga staff, pinilit ka talagang patawagan ulit ngayon. Etong si Sherry, naiyak-iyak pa.
Oh, kaya nga, sir, kaya nga, sir, na, nagmamakawa ako sa mga staff mo. Sabi ko, nagmamakawa ako sa inyo kasi kayo lang yung tanging paraan para malaman ni, ni Idol yung kalagayan namin dito para matulungan kami. Sari, maraming salamat sa iyo, Sari, at saka mga kasama mo dyan.
Oh, si nanay naman, Nay, gusto mo pasalamatan si Sherry.
Opo. Ma'am Sherry, thank you po. Maraming salamat. Saka po sa mga staff, saka po sa inyo. Thank you po. Thank you po, idol.
Oh, Sherry, ano masabi mo?
Ma'am.
Sige, harapin mo sila. Sige.
Ma'am, pagaling po kayo, pati po si baby. Hindi po kayo pababayaan ni Idol Raffy, ma'am.
Opo. Thank you po. Thank you, ma'am.
Palakas lang po kayo ng loob, ma'am. Nandito lang po si Idol Raffy sa inyo, ma'am. Hindi po kayo pababayaan.
Opo. Thank you po. Thank you po talaga.
Thank you, ma'am.
Oo.
Okay. Sige, ma'am. Thank you po. Ayan, kasi si Sherry po ang may pakana nito pala. Kaya pala kanina nag-usap-usap sila doon nila Ranet. Hindi ko alam kung ano yung mga pinag-usap-usapan na nakita ko. Naluluha-luha sila kanina habang nag-uusap doon sa uh, Virtual Action Center. Ito pala yung pinag-uusapan nila. Yan ang gusto ko sa inyo mga staff na marunong din kayo maawa. Uh, ganun dapat, di ba? Alam nila kung kailan maawa. Very good. Good job. Mamaya meron tayong, meron akong pa-hamburger sa inyo kung ganon. Good job. Yan mga ganon. Yan mga gusto ko. Ano, dapat kayong lahat. Okay. Oh, mga netizen, ano sabi ng mga netizen?
Ayan. Umiiyak sila, Idol. Actually, yung mga netizens po natin.
Ah.
Naiiyak po sila. And ah, marami pong nagpapasalamat sa tulong nyo, Idol. Buhos-buhos na naman po kayo kung tumulong talaga, Idol.
Ano naman. Okay, sige.
Mga kapatid, wag na wag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ni Idol Raffy at meron na po itong seventeen point four million subscribers. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure na pindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all para lagi po kayong nabibigyan ng notifications from Raffy Tulfo in Action YouTube channel at hindi niyo po namimiss yung mga latest videos ng Raffy Tulfo in Action YouTube channel.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong